Ha?
Baba sila ni Nadine.
Sinong Nadine?
Hindi, kahit ako na lang pag ano.
Sinong Nadine?
Hindi, yung nakita natin na mataba.
Hindi nga yung nag-register, di ba? Nag-pay.
Hindi lang naman ito.
Ba't walang tao?
Holiday daw ngayon, nasa ano sila, Travel 10.
Nasaan?
Nasa Travel 10, mga Muslim. Ako, sarado pa yata. Pants. Kay Madam to yata.
Tinapon, ang ganda kaya.
Sobrang laki ng ano niya, heels.
Talaga si Ate Lea. Lagi nawawala.
Tapos yung tinahi ko lang. Oh, di nasa
Kakain muna kami. Anong pagkain natin?
Ako kabisado yung ano sa Ebra, yung restaurant sa Atlanta.
Dito kami sa third floor. Dito kami kumain sa Chowking. Ang order ko ay chicken tocino. Si ate ay beef tapa plus coffee. Waiting for you.
Ah, may malakas din ang sagap ng wifi nila. Mag-live ka na.
May wifi?
Oo, oh, yun oh. Wifi gamit ko. Wifi nila.
Almusal ng mga inday. Konti lang dapat yung inano mo, tapos binigay mo na sa akin yung the rest. Diba hindi ka mahilig sa creamer? <laughs>
Mahilig naman ako, 'di ba? Nagkakape naman ako niyan.
Ayan ang aming almusal kay Jinsky. Ayan. Tambay lang siya. <laughs> Wala pa.
Meron pa
Ano bang tinatanaw-tanaw mo dyan? Ayan ba yung tinatanaw-tanaw mo?
Oh, yun nga. Oh, ganun ang pag-usapan yung mag-ina.
Tawada mo. Live live na lang.
Me. Ayan. Gabala kami.
Tapos nang kumain. Dito kami kumain.
Iuwi mo na lang kaysa isipin mo kaya
Diyan. Ngayon, papunta naman kaming grocery.
na lang
Baka may sale din rin, pasok tayo.
May?
IKEA.
Ng IKEA. Oh, daan muna kami IKEA. Check-check-check kung merong sale. Alam mo naman mga OFW, mahilig sa sale. Under 10. Babasagin?
Oo.
Oh my God, madali naman tumabasag kaya yata.
Paano mo naman na yan? Bibili pa sila naman ganito, libre lang sa ano.
Magkano?
Ito nga, 4 lang oh.
5 dirham. Eh, ang dami-dami yan sa Amazon. Ito 4.
Galing no? Ito 4 oh. Ito oh.
Ito 2.
2. Oh.
Sa bagay, kung iingatan naman, di ba?
Ganda oh. Hmm.
Bili tayo, te.
Bili ka na. Wala pa akong pera kasi, kaya hindi ako. Tuluan. Ano to?
Baso, tapos kutsara.
Wow, galing oh. 7. Ano naman to? Tinapay. Galing ng tuluan na ano.
Saan ka na? Saan ka na nakarating? Bilaon nito ang cute eh.
Ano yan?
Baso na naman. <laughs> Basong plastic.
Kaya ato.
Nakakutsara tinidor.
Asa yung pinggan?
Mabigat kaya. Mamaya na, paglabas natin.
Hindi, yung pinggan yan.
Wala, walang pinggan.
Meron.
Asan? Tingnan mo nga. Hindi ko nakita eh.
Yung pintura ng bahay mo ah, maganda yan ah.
Yan. Ayan.
Yan.
Ayan. Maglalaro kami mamaya nito.
Magkano yung ganyan? Ang ganda eh.
7-7, 7-7.
Ayan.
7 lang?
Oo.
Tapos, syempre, yan.
Ito mas mahal. Ito ang mahal, 25.
Eh, thermos yata kasi yan.
Thermos, thermos nga.
Hindi ka na.
Mahal talaga ang thermos.
Mahal.
Ano, lagayan.
Ah, very good.
Dito kami sa IKEA.
Kaya.
O, di ba ang ganda niya, no?
Ito, bumili ka, oh. Yun, oh, sampayan, oh.
Hawak-hawak lang. Magkano? 25 lang pala dito.
Ito, oh, sampayan. Oh. Sana, 79, mahal naman.
Yan, maganda yan.
Bumili siya ng box.
Papalitan nila to kasi ano.
59.
Bili ka, di ba?
Nang.
Bibili ka, di ba, ng plato?
Oo. Diyan may lagay.
Lagay. Lalagyan ko lang ng bubble wrap.
Oh, katama, tapos pinatatapon-tapon mo yung bubble wrap doon sa... May tinapon kaya ako.
Marami kaming bubble wrap. Kasya ba dyan yung plato?
Oo naman, kasya dyan.
Ayan.
Binili ni Ate Lea, may pera siya.
Ito, 50. Mahal pala to. Baka nga, bawal akong pangkain mamaya.
15 lang.
<laughs>
Mahirap ikargo, malaki yung space.
Lalagyan mo naman na sa loob. Sabi mo, kahit ganito lang.
Kahit ganito, kahit di may ano. Oh.
Sabi mo ay Ian. Siya magmamanage eh. <laughs>
Oo. Stainless.
Ano yung stainless?
Yung sabi mo kutsilyo sa amo mo, kagaya mo sa amo mo.
Oh, ganyan kuya, oh.
Ah, oo nga. Ang ganda, no? Oo. Magkano?
Hindi ko tinignan kasi hinahanap ko kayo eh.
Tingnan mo dun.
Sabi ko, pakita ko na lang sa inyo.
Oh.
Sabi mo, Ian, kaya mo mag-share sa tita mo. Basta ganito ang gawin mo. <laughs>
Ayan, oh.
Oh, ang galing, no? Ano yan? Ano yan?
Gaya ng ano, ate.
Magkano to?
9.
Anong 9? Ay, 9 nga. Pero kasi may design kasi siya.
Plain lang to. 9.
Saan yung cover sa unan?
Oh, sa ganito.
Kaya nga, cover.
Square.
O tatahiin mo pa yan, tela lang. Ay, ang ganda.
Ha?
Ah, display ba? <laughs> Hindi, doon na lang namin lalagay. Thank you. Ate, ano mo?
Oo.
Magkano ang isa? Ah, dalawa ba?
7.
Ah.
Na?
Baka daw hindi kayanin ng box.
O, di magkano bibili ka kaya?
Magkano ang isa? Oh, sige, sige. Okay na yan. Wala siyang box? Wrapping? Lulu. Lulu. Ano yan? Eh.
Ito? Tinapay.
Ano nang pinagbibili?
Sugar cup.
Sugar cup, buttercup. Waiting for nothing. Ikaw nga.
Ano?
Ba't ang mukha ko dito? Skin na iba. Oo, di ba?
<laughs> Paano picture?
Nakakatuwa.
Nilagyan ko lang yun ng ano para.
Oh, dito naman tayo sa Grand Emirates. Bili tayo ng mga kaeklayan. Ito lang. Tapos ito.
Na, ikot, ikot, ikot. Ikot, ikot, ikot. Eto pala eh. Laki oh. Kaya cute naman.
Ito naman sa Emirates. Grand Emirates.
Mga ano dun.
Yung ano ngayon? Ganyan kalaki.
Pinas Cargo!
Mopay? Obo? Picture mo na.
Pawis.